Junel, sir.
Junel?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Ano palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, Junel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Junel.
Junel.
Welcome back po ulit dito sa aking channel. Mag-unbox tayo ngayon ng bagong helmet na binili ko para gamitin sa aking A D V one sixty. Pero bago yon, magbibigay muna ako ng guide kung paano pumili ng tamang helmet na para sa'yo. four months ago na ngayon nung nabili ko ang motor ko. At ang helmet na ginagamit ko sa ngayon ay yung free na helmet na ibinibigay ng mga dealer pag bumibili ka ng bagong motor. Kaya almost one month na rin ako naghahanap ng helmet na babagay para sa akin at sa motor ko. Ito ang mga guide para sa pagpili ng tamang helmet na para sa'yo. Nalilito ka pa rin ba kung half face o full face helmet ang bibilhin mo? Obviously, ang literal na pinagkaiba ng dalawa ay yung level of protection. Maniniwala ka ba pag sinabi ko na ang pagpili ng helmet ay depende sa speed? Magsimula tayo sa bisikleta. Kung mapapansin nyo, ang gamit nilang helmet ay nutshell lang. Yun ay dahil ang average speed nila ay ten to thirty kilometers per hour lang. Ang half-face helmet naman ay kadalasang ginagamit para sa mga short ride at para sa mga chill ride. Kung mapapansin nyo, yung mga motorcycle taxi katulad ng Angkas, Move It, ay kadalasan naka half-face helmet lang din sila. Yun ay dahil may sinusunod silang speed limit na sixty kilometers per hour. Ang full face helmet naman ay pwede sa short rides, long rides, from chill rider to aggressive rider. Kaya general purpose ito. Mas advisable gamitin sa long rides, lalo na sa mga high speed, yung mga waswas ng waswas. Wala pa ako nakikita na naka big bike na ang gamit ay half face helmet lang sa expressways at racetrack. Sa mga naglalaro sa Marilaque, kahit smaller C C na motor lang ang gamit nila, ay kadalasan naka full face helmet din sila. Hindi ko na isinama dito yung modular helmets dahil preference na nung rider kung yun ang gusto nila gamitin. Normally, may kabigatan sa ulo ang modular helmets at pricey compared sa regular helmets. Lamang lang sa versatility dahil two in one helmet siya. Ngayon, alam mo na kung half face o full face helmet ang bibilhin mo. Ang next step naman ay mag-search sa Google o sa YouTube ng brand at model ng helmet na gusto mo at type mo. Tingnan na rin sa online kung magkano ang expected na presyo para may idea ka na sa budget mo. Baka kasi bigla ka na lang dun magtanong ng hindi nag-i-exist na kulay dahil nabigla ka sa presyo. At ang next step naman, bago ka pumunta sa bilihan ng helmet, sukatin mo muna yung circumference ng ulo mo In centimeters. Usually makikita mo sa mga helmet, may mga nakalagay na sizes, small, medium, large, X L, two X L, three X L. At may mga nakalagay rin na equivalent na sukat in centimeters sa mga sizes na yon. Para may idea ka na kaagad sa possible na size na fit na para sa'yo. At sa last step naman, dahil nakabili ka na ng helmet, huwag mo muna gagamitin ang helmet hanggat hindi pa na iba-vlog for unboxing. Speaking of last step, ito na ang unboxing sa bagong helmet na gagamitin ko. Ngayon naman, quick unboxing tayo nung napili kong helmet. Ito yung NOMAD Camino Helmet by Spyder. Ito yung box niya. Ito, dito nakalagay Adventure Awaits. Ang kulay nito ay matte black at ang size X L. Okay, buksan na natin. May kasama siyang extra visor, clear visor. Lagay natin dyan yung helmet. Ito na yung helmet niya. Buksan natin. Okay, matte black. Ito nakalagay X L sixty-one to sixty-two centimeters. Bale, nakalagay din yung weight nito, one point four five kilograms. Bale, ano, lagpas isang kilo. D O T certified at saka I C C. Ito, napakasimple lang. May pagka-classic pero modern design. Ito yung visor niya. Ang default lens niya ay smoke lens. Ito, may Nomad nakalagay dito. May vent na rin siya. Ito, vent na rin. Silipin natin sa loob. Ito yung lining niya, napakakapal. Ito, quick release na rin siya. May kasama pa siyang Stickers. Nomad stickers. Papansin natin sa loob anong mayroon. May nakalagay sa loob X L. May sa gilid, intercom ready na rin siya. Yan lang, ano? Napakasimple ng helmet na to. Napakaganda nung pagkakamat niya. Ito yung matte black na Nomad Camino helmet. Napakaganda. Gray yung lining niya. Napakasimple lang. Simple lang siya. Ito may nakalagay rin dito Camino. Parang plastic o goma. Yan lang, ano? Yan yung, tingnan natin yung visor niya. Clear visor. Okay. Maganda rin. Madali siyang ikabit kasi naka-allen screw siya. Yan. Yan yung matte black. Bale, ang binili ko dalawa para may kapalitan. Tabi muna natin dyan. Yung binili kong isa, ito, ganun din, Nomad din, Nomad Camino. Ang kulay naman, pearl white. Extra large din. sixty-one to sixty-two centimeter. Okay, parehas lang. Buksan na natin. Clear visor. Wala na. Ito na yung helmet. Buksan natin. Ito naman, napakaganda.
Ito siya, parehas na parehas. Kulay nito pearl white. Napakaganda. Ang nagustuhan ko dito sa pearl white na to, yung lining niya kulay orange. Napakaganda tingnan. Ang ganda ng lining niya. Ganun din, may sticker din dito. Parehas na parehas, kulay lang pinagkaiba. Yan yung magiging, ito yung gagamitin ko sa A D V one sixty. Bagay ito. Ang kulay ng A D V ko is, uh, matte white. Kaya kahit alin dito, pearl white na helmet at saka o kaya matte black na Nomad helmet, sigurado bagay ito. I-fit ko tong dalawa para makita natin yung itsura pag nakasuot siya sa ulo natin. Okay, kunin ko lang yung balaklava ko para maganda. Okay na, isusuot na natin yung helmet. Unahin natin tong pearl white. Ayan ano. Ito yung itsura natin ano. Paano na, paano natin malalaman kung sakto lang yung size ng helmet na napili natin? Pag ginanon-ganon natin sa side, hindi dapat naiiwan yung hindi dapat naiiwan yung mukha natin. Pag tinaas baba natin, hindi masyado gumagalaw. Pag linagay mo yung daliri mo, hindi dapat kakasya dito. At saka pag binitinan mo dito, hindi dapat matatakpan yung mata mo. Tamang-tama lang yung size, X L sa akin. Yan yung itsura natin sa pearl white. Yan.
Suot naman natin yung matte black. Matte black suot natin. Napakaganda. Suotin. Tingnan natin kung bagay ito. Matte black. Wow, ganda. Tamang-tama lang sa akin yung X L. Medyo masikipan siya dito sa pisngi pero tama lang yan kasi luluwag din yan. At saka yan talaga ang tamang size ng helmet. Hindi po pwedeng maluwag. Yan siya, yung itsura niya. Ganda niya. Pwede na tayo mag-banking nito pag ganito. Okay. Yan ano, napakaganda ng helmet na to. Buti lang dalawa binili ko. May kapalitan. Siyempre, isa sa mga natutunan natin yung tamang pagdadala ng helmet. Natutunan natin sa M M D A Motorcycle Riding Academy. Hindi po ganito ang pagdadala ng helmet. Hindi rin sa siko. Bali ganito mo siya dadalhin pag pagdadalhin mo siya ganito. Yan, isa sa mga natutunan natin sa M M D A Motorcycle Riding Academy noong October. Kasi umattend tayo doon. Yun lang ano. At yun lang ano, yung unboxing natin. Itatry natin kunan to sa labas, uh, kasama yung motor natin para makita natin kung bagay sa motor.